Mga boss, good morning mga boss. Ito, andito tayo sa Daling ngayon mga boss. Wala tayong tinda kahapon dahil bumili ako ng gulong. At ngayon naman, walang deliver. At yung tininda ko mga boss, eh, yung kinuha kong pakwan sa Pasig, dalawa. At yung pinya kong tira. Ito mga boss, papakita ko sa'yo. Nag-level up na rin sa wakas. Ito natin mga boss. Ayan na lang. At pakwan natin. At ayun mga boss. Yan. Ilagay na natin mga boss kasi iba gusto raw malamig. Ayan. Ilagay na natin ngayon sa plastic na transparent. Ayan mga boss. Ha? Ayan o, diba? Ayan mga boss. Kaya let's go mga boss. 20, 25. Boss, yung pinya natin at yung pakwan natin, ito na mga boss. Hindi ako nakapag-video ngayon mga boss kasi busy ako sa pagcha-chop-chop ng pinya at pakwan panlagay sa baso. Kaya mga boss, pasensya na kung hindi ko nakuha ng video kanina. Ayun na lang mga boss. Ubos na, isa na lang. At yung napakalaking yelo, yan ang tira. Ayan na mga boss, oh. Bagay, may isang pakwan pa ako mga boss. Ayan. Kaya lang wala ako bukas pang ano. Bukas ko na lang tirahin niya mga boss. Kaya let's go mga boss. Maya maya uwi time na. Hinintay ko lang yung Bombay ko.